So ayan mga ka-WhatsApp, andito na kami sa San Pedro, Laguna. Ito yung surrounding ng parking area niya. Oh. Yan yung warehouse na didelivera namin. Okay. So ayan mga ka-WhatsApp, dito muna kami nag-park kasi maraming mga puno. Tsaka maganda rito kasi malamig. Siyempre ha, mas pipiliin natin yung makakapark tayo na ano, komportable ka sa lugar. So ayan, lalaki mga puno. Oh. Oo, kung napansin niyo yan. Puno na yan. Ayun, may kapre pa nga oh. Ayun oh. Yan, ayan, mga ka-WhatsApp, nakita niyo kapre. Yun, yung may hawak na cellphone. <laughs> Sa lahat ng kapre, yun yung pinakagwapo rin. So mamaya pupunta pa kami dun sa may unahan. Santa Rosa naman kami, Santa Rosa, Laguna. Abangan nyo mga ka-WhatsApp.